Ang ganda, guys.
Dagko kay bulak.
Oh, yung moonflowers.
Ay, ito din ang ganda, oh.
Parang may ano dito nakatira. Maingay.
Ay, bago lang ko nakakita nito, be. Ang ganda, oh.
Maingay siya. Sana yun.
Rolling. Rolling is yun, no. Akong mata bis magapikara ko magawas ako na yung ako unta tangtangon ako break kaagis kadaghan sa bulak ba.
Ano, nangahulog naman. Rin, nahulog naman rin.
<laughs> Kay makita sa saka oy hala.
Tingnan na, nahulog rin.
No, kay magbaklay ba ko makita na ko mga giatras nga bulak, grabe.
Napatapos na siya, guys. Ito naman ay peony. Ah. Namukha na yung peony natin.
Pero atong niagi grabe ka alikabok pino. Kasi yung mga lamisa, everyday mo punasan, yellow na naman.
Ang usa.
Pero ngayon okay na, hindi na masyadong ano ba ano.
Yun doon pula.
Sahara Staub man to o kanang po Arabs.
Magpaumo lang
Oh, wraps, mga wraps.
Arabs o kanang Sahara Staub, grabe. Mga bintana hugaw kayo.
Wraps, mga wraps ul. Masunog pin.
Ha? Hindi.
Ah, dili ra na.
<laughs> Gan.
Malayo. Malayo, hindi.
Hindi yan masunog? Dito ba?
Hindi, ah.
Sa init.
Ah, dili ra na te. Ibawog lang inig kung kuan, dako ang kalayo.
Ano ba? Oh?
Wala, hindi. Ah.
Hindi ah.
Malayo.
Pwede naman kayo kain-kain. Mamaya na yan udah. Pwede naman. Gutom na kayo.
Yung magluto sa luto nimo te.
Pansit. Dali naman itong pansit.
Nya oh. Hala.